So ang tutorial natin ngayon ay tungkol kung paano palitan yung SSID or pangalan ng Pisowifi natin gamit ang TP-Link 110. So sa gustong magpalit ng pangalan ng kanyang TP-Link, Pisowifi name, ito lang gawin niyo. Una, ganyan, connect ka lang sa pangalan ng Pisowifi mo. Example, Katsana, Videogay, o TP-Link. So kung TP-Link, kung anong pangalan ng Pisowifi mo, diyan mo i-connect. Kailangan TP-Link gamit mo na antenna, okay? So ngayon, balik ka na sa install mo lang tong Omada. Yan. Tapos open mo. Tapos click mo itong isa, EAPS. Ayan. Tapos click mo yung EAP 110. Tapos sa taas may gear. Click mo yan. Makita mo tong SSID. Ayan. So makita mo yung pangalan ng Pisowifi mo dyan. So una, click mo yung plus. Diyan ka na gagawa ng pangalan mo. For example, sa akin, lagay ko Oscar Pisowifi. Ayan. Tapos dito security mode, dapat nakanan lang yan kasi Pisowifi yan. Tapos click mo yung next, save. Connection lost, this device cannot be found. Open ka lang. Click ka ng, nakita mo pa rin yung wifi mo dyan, di ba? Pero may makita na tayong Oscar Pisowifi. Dito tayo kukonect sa Oscar Pisowifi. Ay, mali. Oscar Pisowifi. Ayan, so connected na tayo sa Oscar Pisowifi. Ito naman tayo ulit sa Omada. Ayan, click mo ulit yung dito, tapos click mo yung gear. Tapos makita mo, click yung SSID. Tapos yung unang wifi nimo, i-delete mo yung may 3 dots sa gilid. I-click mo yan, tapos click mo delete. Ayan. So na-delete mo na. So connect ulit sa Oscar. Tapos balik ka sa Omada. O, kung titingnan mo, Sa SSID mo, Oscar na lang nakita. Tapos, kung gusto mo mag-change ng channel 1, 6, 11, click mo lang yung radio. Ayan, naka-auto. Click mo 1, 6, o 11. Depende na sa'yo kung anong channel yung pipiliin mo na hindi congested sa lugar nyo. So, sa akin, set ko ng 1. Save. Ayan. So, okay na. Sana nakatulong. Maraming salamat.